Duterte noong 2017, 2018 na pinaglaban rin po natin na maisabatas. Ito po, free tertiary education bill. At ay, ang gusto natin dito ma-expand po para may choices po ang ating mga kabataan. At ito rin pong Philippine National Games, dapat po maisabatas po ito para meron tayong mini Olympics sa ating bansa every 2 years. Bilang chairman ng sports, isa po itong paraan na ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga, masasamang bisyo, get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. At pag meron tayong tournament na tulad nito, dyan natin nadidiscover yung mga future Olympians natin. Bilang chairman ng sports since 2019, nakamit po natin ang first ever gold sa 2020 Tokyo Olympics at nakadalawang gold naman tayo sa 2024 Paris Olympics po. Suportahan natin ang ating mga atleta. At isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City. Meron na tayong eskwelahan na pwede mag-aral at the same time mag-training ang student athletes. Yun po ang gusto ko maging regionalized po. Na by region po para meron po pagkakataon yung mga kababayan natin sa Mindanao, sa Visayas, at sa dulo ng Luzon na makapag-aral po at the same time mag-training, walang masasakripisyo. Unahin ko yung mga bills, mga batas na makakatulong po, pro-poor programs po. Gusto kong i-institutionalize yung mga tulong na mga ayuda na yan. Dapat po eh, hindi politiko ang mamimili ng tutulungan. Medical assistance, dapat po diretso yan sa mga kababayan natin. Yung mga indigent at poor Filipinos po makikinabang dyan. Or indigent and poor patients po ang makikinabang sa mga tulong mula sa gobyerno. Isusulong ko yung mga programang makakatulong sa mga mahirap. Job creation, food security. Dapat po ay may laman ang tiyan ng mga kababayan nating mahihirap po. Agriculture, suportahan natin ang ating mga farmers po. Dapat busog po ang ating mga farmers po. At presyo ng bilihin dapat hindi tumaas. Yung mga batas na makakatulong sa mga mahirap, yun po ang unahin ko.
Sir.